Grabe, 1.5 tonelada, iba't ibang uri ng isda. Ang kapal nito. Ang laki ng lambat nito sa ilalim, ang lapad. Panoorin natin sa ilalim kung gaano karami. Yan, huli ito ng baklad, unang operasyon, unang hango. Ito yung huli oh, ang dami. Saan ka nanonood ngayon, ka-TV Mix? Anong lugar? Paki-comment naman sa baba nang malaman natin kung saan napadpad tong video na to. Ito, sarap ito sa calamares, itong Golden Trevally. Subukan nyo mag-calamares ng malalaking isda. Masarap, malinamnam, crunchy. Ayan, ang laki ng lambat. Ayan, lumabas pa yung dila oh. Ang daming huli ng baklad. Maraming salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Oh, 1.5 tonelada. Bali ano to, 26 box ng napaking namin. Tapos pinadala sa Manila. Ah, ang laki ng urok oh. Ba't kaya ang ganitong isda na to manipis? May alam ba kayo?